Posible kayang yumaman ang mga skilled workers? Karamihan ng mga skilled workers dito sa Pilipinas, napipili na lang nilang pumunta sa abroad. Mag-OFW, mangamuhan sa ibang bansa dahil nga naman napakaliit ng kita dito sa Pilipinas. Kung ikaw ay isang mananahi, karpintero, construction worker, welder, at kung ano-ano pang mga klase ng trabaho na kung tawagin natin ay skilled works, pupwede ka kayang magkaroon ng malaking oportunidad sa buhay mo? At ngayon, inimbitahan natin ang mag-asawang mananahi lang na ngayon ay isa ng milyonaryo. Siguro pamilyar kayo doon sa mga taong nagtatrabaho sa ospital. Karamihan ng mga sinusuot nila, alam nyo ba, ay custom made at ipapakilala ko sa inyo ang gumagawa ng pinaka-quality at mga magagandang disenyo para masuot ng ating mga medical professional. From nurses, doctors, physician, sila po ang gumagawa ng mga damit na sinusuot para po makapaglingkod din sa mga pasyente na kinakailangan po ng atensyon ng medikal. Di ko na patatagalin, kasama po natin dito ang may-ari ng xyrosefashioncollection, ang ating bossing, Boss Pilarito Alar and Rosemer Santos. Welcome mga boss. Yan bang ganyang klaseng business, malaking industriya ba yan?
Yes po, malaking industriya po 'yun. Mayroon din mga sa abroad, mayroon din dito sa Pilipinas.
So ano yung mga line of product ninyo, boss? Bukod sa scrub suit, ano pa?
Mga love gown, white coat, basta ano sa ospital, mga uniforms nila.
Pero ito syempre yung tanong ng marami, kayo ba ay may background sa medisina?
Wala po.
Wala po. Kami po ay mananahi talaga.
Paano nyo na-discover yung ganyang hanap buhay?
Tatay ko kasi mananahi na. Kasi dati pangarap ko lang talaga eh, magiging sundalo eh. Sabi ko, nakikita ko sa tatay ko, mahirap kami, hindi ko pwedeng kakaririn to. Gusto ko sundalo kasi nakikita ko yung mga pinsan ko. Tapos pagdating dito sa Manila, nakita ko yung industry ng patahian. Sabi ko, ang ganda pala nito, pangkitaan dito kasi container ba lang pag nagde-deliver sa ibang bansa. Doon ako namulat, mananahi na. Sabi ko, pagdating ng panahon, kung loloobin ng Diyos, siguro papasukin kong negosyo.
Ikaw naman, ma'am, anong background mo?
Garments po talaga. Meron akong 20 years sa garments, tapos nga nagkakilala kami sa garments din. One time, bumili siya ng makina.
Bakit mo siya binila na makina?
Ang ano kasi doon, habang nasa trabaho ako, eh gusto ko ma-focus niya na sa bata, doon na lang siya manahi sa bahay.
So nag-umpisa kayo sa bahay lang?
Sa bahay lang po.
Siyempre yung trabaho ninyo eh, yan yung tipo ng hindi mo kailangan masyado ng diploma, educational attainment, matututunan mo nga yan sa TESDA eh. Paano nyo nagawang umasenso kayo at yumaman kayo sa trabahong alam naman natin na napakaliit ng kita?
Karamihan, ang akala nila yung sa pananahi, walang ano, walang pera. Parang minimum lang. Pero di nila alam, sa pananahi, nandun ang pera. Halimbawa, kung ikaw mananahi, eh, nagtahi ka ng Amerikana, eh 2,500 ang Bigay sa amin, ngayon 3,500 na. Eh kung makatapos mo ng isang araw at kalahati.
Ibig sabihin, isang buong Amerikana natatapos mo isa't kalahating araw, 2,500 yun. Ay ang minimum na sweldo ngayon, 800 pesos lang yata. Ibig sabihin, yung mga laborer na kagaya nyo, ang tawag sa inyo is mga skilled worker, di ba? Yung mga skilled worker, mas malakas pa pala kumita yan kaysa dun sa ibang mga diplomadong tao.
Yes po, totoo po yun.
Alam nyo, sobrang simple nyo, pero grabe, sobrang laki ng negosyo nyo. Bihira ako maka-interview ng taong kasing simple ninyo, mananahi lang dati, pero ngayon eh, milyonaryo na. Nung nag-uumpisa ka, inakala mo ba makakarating ka dun sa buhay na meron kayo ngayon?
Ang gusto lang namin, magkakaroon lang kami ng hanap buhay lang talaga. Sa trabaho naman, talagang ginagalingan ko talaga. Kasi gusto ko, kung anong alam nila, kailangan malalaman ko, matutunan ko. Nag 8 years na ako, ginawa na akong trainer. Pero nakita ko sa supervisor ko, 15 years na siya. Kinabahan ako, sabi ko, ganun din ang magiging ano ko. Mag-iba ako ng karera nito. Lumabas ako, nag-resign ako, nag-networking. <laughs>
Nag-networking ka.
Nag-networking.
Marami kayo na-recruit.
Ilan-ilan lang.
Ako na-recruit niya.
<laughs>
<laughs>
Pero ang kagandahan lang po doon sa networking, yung training doon, parang nag-enroll lang ako doon sa training, natanggal yung hiya ko. Yun lang ang pinaka the best doon na experience ko doon sa networking.
So kung sa palagay mo, hindi ka nag-networking, hindi ka matututo maging negosyante.
Ay hindi. Gusto ko nga lang eh, magiging sundalo kasi nandun yung sahod, magandang sahod. Nung binalikan ko, nung sinabi ng tatay ko, maganda tahian talaga. May nakilala ko na turo sa akin gumawa ng Amerikana. Tapos ina-export doon sa California, mga celebrity sa Hollywood.
Gumagawa ka?
Yes po. Doon kami nagsimula.
Commonly kasi sa mga mag-asawa, hindi talaga minsan nagiging akma yung magkasama sila sa trabaho or sa negosyo kasi kadalasan yung mga nasa ganong klase ng sitwasyon, nag-aaway sila. Kayo, dumaan ba kayo sa mga ganong klaseng?
Natural siguro sa pag-asawa, yung mag-asawa mag-away.
Ikaw, Ma'am Rosemer, tanong ko lang, kayo ba ay galing sa may kayang pamilya?
Ang parents ko ano lang, nagtitinda lang ng puto, 9 kaming magkakapatid, pang-pito ako, mahirap lang po kami.
Ano yung mga pinakamahirap na struggle mo sa pagiging mahirap?
Yung hindi ka <clears throat> yung hindi mo natapos yung pag-aaral mo. <chuckles> Gustong-gusto kong mag-aral nung mga panahon na yun, kaso yung magulang ko nalulong sa sugal. Na-stop kami magkakapatid mag-aral.
Mahirap na nga ang buhay, nalulong pa sa sugal. Alam mo, yan ang isa sa pinakamalaking problema ngayon natin dito sa bansa. Kasi ang sugal, accessible na kahit sa bata dahil dun sa cellphone app na tawag nila dun, scatter. Diba? So, anong mga panahon na yon, ano yung pumasok sa isipan mo nun?
Mag-asawa ng maaga para may bumuhay sa'yo.
Kaya minsan napipilitan yung maraming tao na mag-asawa dahil nga sa <laughs> sitwasyon nila, sa bahay nila. Ikaw naman, ano background mo, boss?
Yung tatay ko kasi ano eh, lasinggero.
Isang lasinggero, tsaka isang sugarol yung mga magulang ninyo. Ikaw ba, Boss Rosemer, naniniwala ka ba na marami sanang asenso kung walang bisyo?
Marami, kasi tulad namin, dahil yung background namin gano'n, yung mga nakapalibot sa amin ngayon kasi mga nagsusugal din. So, Hindi namin sila talaga tinitignan. Gumawa kami ng paraan para makaangat kami sa tatayuan namin.
Ang nagbabago talaga sa amin nung nakakilala kami ng Diyos. Kasi that time, bara-bara eh. Kung ano yung pinagkaloob sa amin ngayon, ano lang yun, regalo sa amin ng Diyos. Nawala na yung bisyo, focus na lang sa pamilya, focus na lang sa church, sa negosyo. Yun na lang ang ano namin ngayon. Kung hindi kami nakakilala ng Diyos, ang gulo ng buhay namin din, boss. Ang nakapokus na sa amin ngayon, kung ano yung papagawa namin sa mga tauhan namin para kikita din sila. Nagkukwentuhan sila, naririnig ko. Sabi ng isa, tatanda ka na dito. Ang sagot pa ng isa, tatanda nga ako dito, pero marami na akong mapupundar. Napakasarap pakinggan yung makarinig ka ng ganun. Kaya lalo kami nagpupursige ngayon, makatulong para sa iba pang tao.
Yun ang focus nyo ngayon bilang negosyante na, 'di ba? Kasi totoo yan eh, na kapag ka negosyante ka, hindi na lang yung buhay mo ang responsibilidad mo eh. Pati buhay ng lahat ng empleyado mo eh. Kaya mas mahirap talaga maging negosyante kaysa maging empleyado. Hindi lahat din kaya din yung ganong klase ng pressure, 'di ba? Na naghahabol ka lagi ng benta, naghahabol ka ng kliyente. Yun ay hindi naintindihan ng mga empleyado eh. Karaniwan ang mga tao meron yung personal bias. Ibig sabihin yung bias nila base lang sa nakikita nila sa sitwasyon nila. Yung sweldo nila, feeling nila kulang. Pero sa totoo lang, hindi nila naunawaan, kamusta kaya si boss?
May empleyado din talaga na nag-iisip, akala nila na ganun lang. Napakahirap yung sitwasyon namin na hahanap ka ng kliyente, hahanap ka ng may pagawa sa kanila para masustain lang yung takbo nila. Kasi pag nakikita namin sa payroll, bumaba yung kita nila. Tinatanong ko, oh, ba't mababa yung sahod mo ngayon? Kasi piece rate nga sila.
Yeah.
Minsan kasi nahihirapan sila sa design. Ngayon, ang ginagawa namin, sinimplihan namin ng design na maganda. Kaya yung quality namin, minimaintain namin na hindi sila maapektuhan doon sa kikitain nila.
May tanong ako sa'yo, di ba gumagawa kayo sa mga ospital? Ano-ano mga ospital yung mga ginagawa nyo na uniform ngayon?
Medyo marami-rami na rin sa Cebu South Medical Hospital, Far North Luzon General Hospital, sa PGH, Pampanga Premier, Dakat Clinic.
Pampanga Premier.
Kung ikaw ay isang mananahi ngayon, paano ka yayaman?
Gagalingan ko muna. Aralin ko muna yung dapat aralin. Kasi nung nag-umpisa talaga ako, lahat ng may kasama ako na magaling, kinakaibigan ko. Hanggat maaari, nilalasing ko pa yan para yung technique niya. Halimbawa, may kakasama ka, pag nagsabi sa'yo, mali yung ginagawa mo. Ako, tinatanggap ko. Lagi kong sinasabi na wala akong alam para yung alam nila, may turo sa akin. Kung magpapataas ako, wala akong matutunan.
So madalas kasi yung mga tao, imbis na matuto, eh nagyayabang, nagsi-seek ng validation na mahusay siya, talented siya, magaling siya. Walang growth kasi doon eh. Kasi ang growth nandun talaga sa pagiging mapanuri, mapanaliksik, nakikinig ka lagi. Kaya hindi sila natututo't gumagaling sa trabaho nila. Habang binubuo nyo tong negosyo na to, kailan nag-umpisa tong mga sa ospital na? Paano nyo na-discover at paano kayo nakakliyente doon?
Dati kasi subcon na ako. Tapos hinire nila ako as a master tailor nila doon. Nag-create din sila ng scrub suit. Nagulat ako doon sa ano nila, sales nila, 20M.
20 million?
O 3 months. Pero sa totoo lang, hindi pa talaga nag-sink in sa akin yung ito yung negosyo na papasukin. Ito naman yung kasamahan ko, makulit. Pre, tayo tayo ng shop, gagayahin natin sila. Sabi ko, ayaw ko kasi nahiya nga ako, napakabait ng amo namin eh. Tapos nung time talaga na sinabihan ako ng staff nila, mabubuhay yung kumpanya niyo kahit wala ka. Na-shock ako. Tapos sinabi ko din sa manager, ganun yung sinabi sa akin. Totoo yun. Sabi ko, sige, patunayan ko sa inyo. Nag-resign ako. Tapos may mga kliyente ako, mga taga Las Piñas, taga GCI sila. Napakabait ng mga taga GCI eh. Nagpagawa sa akin ng suit. Yung pera na yun, doon kami nagumpisa. Sabi ko, ibili natin ng tela to. Gagawa tayo ng scrub suit. Pagdating doon sa Divisoria naman, ito naman si Mrs. Sabi niya, gawa tayo ng teacher's uniform. Ngayon, 7,000 na yung pera namin. Sabi ko,
<laughs> Ang lakas ng loob nyo ah. Kala nyo, dami nyo puhunan ah. O tapos,
inaway nga ako nito. Tapos ang binili ko pa, Royal Blue. Ginawa namin. Tapos gumawa kami ng Facebook page. <laughs> Nakabenta kami ng isa. Tapos yung comment kasi niya, first time ko makagamit ng scrub suit na napakaganda.
Isa lang po nakabenta sa amin. The next day, meron na. Hanggang sa ospital na yung kumokontak sa amin.
Ano. Tapos yabang namin nung
nakaisa na kayo.
bumili kami. 4,000 na yung nabili namin. Hanggang rolyo na yung first kontrata namin sa isang ospital sa 700,000. Sa awa ng Diyos talaga, pag hiniling mo talaga, bibigay. Pag magtapat ka lang.
Grabe, no? So masasabi mo bang swerte yun? Kasi isa yung bumili sa inyo tapos bigla kayong nakilala na.
Awa lang ng Diyos yun, Ros.
Pag titignan niyo po yung post namin, unang-una, wala naman kaming gadget na maganda. Picture-picture lang, kung ano, latag lang sa lamesa. So, ngayon ko lang ulit napaisip na may bumili sa akin ng ganito ang post ko.
Yun ang sinasabi ko lagi na huwag kayong mangingimi na mag-post ng mag-post sa social media. Dahil hindi nyo alam kung kailan nyo makukuha yung sales na hinahanap ninyo. Pero kung wala ka talaga makolekta, wala ka pang resource, cellphone mo pangit pa, hindi pa maganda camera mo, tiyagain mo, effortan mo, kailangan lumabas ka sa social media. Kung walang social media, boss, sa palagay nyo,
Mahirapan talaga kami. Hindi kami makasabay kasi wala nga kapital eh.
kung tutuusin, ang nagpayaman sa inyo social media, no?
Opo, kasi online kami.
Eh ano masasabi nyo sa mga negosyanteng hindi pa rin nag-a-adapt sa online?
Delikado yun kasi ang kalaban nila nasa social media na eh.
So kung mananahi ka, karpintero, kontraktor, mason, o kahit anong services, pwede mong i-online yan eh. So itong hanap buhay nyo na to, boss, ano na na-provide sa inyo?
Ang una-unang na ano namin, yung napaayos namin yung bahay namin. Bigay lang kasi ng gobyerno yun. Pagbigay sa amin, walang finishing. Ngayon, napa second floor na namin. Tapos nakabili kami ng sasakyan.
Ano sakyan?
Travis lang para nag-deliver kami sa mga hospital, may magagamit kami.
Okay. Bukod doon?
Kaano na po kami ng store. Katatayo lang po ng store namin.
Saan?
Sa Alabang po.
Nahiya kasi kami yung mga doktor pumupunta doon sa bahay pa mismo, sa shop, sa tahian. Eh, may mga aso, may mga tambay nag-ano doon. Bilang protection na din sa mga kliyente namin. Halimbawa, kung gusto nila magpa-customize, pwede na po doon. Madali na silang makapunta.
Bakit hindi nyo naging option yung, kasi karamihan ng skilled worker dito nagiging option nila maging OFW. Bakit hindi kayo nangarap mag-abroad?
Experience ko kasi yan, nag-OFW yung nanay ko, hindi na nakabalik sa bahay. Ibig sabihin, naghiwalay sila. Ayaw namin magkahiwalay. Pag-iisip kasi ng tao, maghanap buhay para sa pamilya. Nag-abroad kasi, ang kadalasan, imbes maayos ang pamilya, nasira ang buhay, nasira ang pamilya. Yun ang iniiwasan namin.
So ngayon, dahil dyan sa hanap buhay na ginagawa nyo ngayon, mga magkano na yung kinikita nyo buwan-buwan?
Buwan-buwan nasa 6 digit, boss.
Ilan na empleyado nyo ngayon?
Nasa 8 lang sila. Eh, gusto namin siguro makabigay pa ng maraming trabaho pa sa ano. Hindi para magtrabaho sa amin talaga ng for life, para ma-visualize din nila paano kami nag-umpisa, makapundar din. Kasi posible eh. Nangyari sa amin, posible din sa kanila. Yung skill na natutunan ko, ipipid ko na lang sa kanila kung willing talaga sila.
Paano kung meron kang empleyado na kagaya ng ginawa mo, nagsolo ka, ganun din ang ginawa niya? Anong masasabi mo?
Ano pa, salamat ako doon. Okay na sa akin kasi proud ako kasi galing sa akin yan, natuto sa akin yan.
Karamihan ng may-ari hindi kasi ganun yung mindset eh. Ang mindset nila, oo, magiging kalaban ko yung empleyado ko balang araw.
Kalaban.
Kaya hindi ko masyado tuturuan.
Kung para sa kanya talaga yan, aasenso at aasenso yan. Eh mas maganda kung galing sa'yo, natuto sa'yo, na tinuruan mo, umangat, proud ako. Mayroon na ako eh. Mas maganda yun, mayroon din siya.
Ikaw ba, ikakala mo na mararating niyo yung buhay na meron kayo ngayon?
Hindi po, boss. Parang panaginip. Kasi dati wala eh. Tapos biglang isang pitik.
Sa palagay mo, bakit binigay sa inyo ng Diyos?
Para siguro makatulong pa sa marami. Sa mga kamag-anak, makatulong din, malapit sa'yo, makakabigay ka. Kasi dati wala eh. Wala ka, hindi ka makatulong eh.
Gusto mong tumulong, di ka makatulong. Kaya siguro binigay sa amin yun dahil nagtapat lang talaga kami sa Diyos. Nakikita siguro ng Diyos na makakatulong pa kami in the future.
Nakakatuwa kasi nararamdaman ko sa inyo yung authenticity and pure, yung intention nyo talaga sa mga empleyado ninyo. Bukod dun, yung fear nyo kay God na talagang God-fearing couple kayo. Na kaya siguro kayo umangat sa buhay, kaya binigay din sa inyo. Kasi marami dyan na kamukha ninyo eh, kagaya ninyo, na ang naging mindset nila, pinanganak kaming mahirap, mamamatay kaming mahirap. Ano masasabi mo?
Ikaw kung mahirap ka, kasalanan na pala natin yun kung mamatay kang mahirap.
Ikaw naman, Rosemer.
Ganun din po. Wala sa isip namin na darating kami sa ganito.
Sa totoo lang, boss, eh, nung nag-umpisa kami, naranasan namin kung alam niyo yung ginamos. First time kong napakain sa kanila na di ko naman intention na walang-wala talaga. Sabi ko, wala tayong pagkain talaga. Di naman masamang kumain ng ginamos. Okay naman din yun. Pero kung kakain ka ng ginamos dahil no choice, yun ang masakit eh. Masarap kumain ng ginamos, pero yung kumain ka dahil no choice ka, doon ko na-realize, mahirap pala talaga. Kung hindi namin binago yung pag-iisip namin, siguro nandun pa rin kami ngayon sa anong ginagawa namin.
So yung tatlong anak ninyo ngayon, secured na?
Kung ipagkaloob ng Diyos, kasi hindi naman natin alam yung kahit na anong sikap natin, kung kukunin ng may-ari, wala pa rin. Tinuturo namin sa anak namin yung May takot sa Diyos.
Paano maging exceptional sa paggawa ng produkto? Kasi siyempre sa inyo kaya kayo lumakas din dahil nakita yung quality. Bakit importante yun?
Importante siya kasi yun ang talagang ginagamit ng mga doktor ngayon eh. Yun ang nagiging trend ngayon pagkatapos ng pandemic. Ang kagandahan pa dun yung product namin, mura siya.
Mura na quality pa.
Tapos tinitingnan din namin yung mga bagong graduate kasi wala pang pera yan. Minsan may requirement sila, kailangan nila ano.
Oo.
So makakuha sila ng mura na scrub suit na komportable sila.
Ngayon, focus na lang kayo sa scrub suit.
Yes po.
Nabanggit mo sa akin kanina na isang kumpanya lang kayo dati. So, paano ka nanligaw sa kanya?
Siyempre, probinsyano. Kasi sa probinsya yung makina, yung di padyak-padyak. Tapos nung pumasok ako sa garments industry, nung nag-apply ako, ang tanong sa akin ng supervisor, marunong ka ba niyan? Oo, marunong ako niyan. Lahat ng tinuturo niyang machine, marunong ako. Pero di ko alam yun. <laughs> Para lang yun, nakita ko siya.
Sino nagturo sa'yo?
Ang galing kasi manahin nito eh.
<laughs>
Tapos nakita ko, sabi ko, biniro ko siya, palit tayo ng operation.
Oo.
Kunyari, palit kami ng operation. Pero may intention na ako dun sa kanya.
Ikaw, kinilig ka ba sa kanya? May kilig factor ba?
Hindi, wala po. Busted po 'yan.
Ah, busted.
Opo.
Paano kayo nagkatuluyan?
Yung panahon yun kasi may dalawa akong anak. So, single parent ako eh. So, may college pa akong pinag-aaral. So, wala sa focus ko yung love life. Eh, makulit. Eh, pag may alak, may balak.
<laughs> Tsaka pagkakulot.
Salot. <laughs>
Kinalawit ka bigla, kakilala na kayo. Pero nakakatuwa lang kasi syempre, yung itsura mo kasi boss, parang hindi ka manineryoso eh. Masiyahin yung mukha mo, palangiti, di ba? Eh, ano nagustuhan mo sa kanya?
Paano mo yan magugustuhan, boss? Eh, isang beses pa lang niya ako nakita, sabi niya, mahal kita, Rose. Mahal mo ba ako?
Ano?
Kaya busted, kaya busted.
Aray ko. Bakit mo naman diniretso ka agad? Di ka man paligoy-ligoy.
Parang sa akin, biro-biro lang na may ano, kung kumagat. <laughs> Parang ganun.
Ito na rin yung opportunity, boss, para ma-express mo rin yung pagmamahal sa kanya. Total, naka-record tayo ngayon sa video. Hindi na ito makakalimutan habang buhay. Anong gusto mo sabihin kay Rosemer?
Una-una, kahit na ano, mangyari, magtapat lang tayo sa paglilingkod kasi susunod na yun. Pag magtapat ka sa Diyos, tapat ka din sa asawa mo habang buhay.
Ikaw naman.
Yes, I do.
Yun! Showbiz! Anyway, sobrang na-enjoy ko yung kwentuhan natin ha. Sobrang saya ko, nakamit ako ng taong kagaya ninyo. I believe this is the first time yata na nakapag-interview ako ng skilled worker. Bihira kasi yung yumayaman sa klase ng negosyo ninyo. Sana magsilbi kayong inspirasyon sa mga skilled worker. Di ba? Kaya takang-taka ako, ang yumayaman sa ganyang klase ng negosyo, hindi mananahi. Pero yung negosyante. Ngayon, first time na may umasenso naging successful na mga mananahi. Ngayon, this is your opportunity to promote your brand sa ating mga viewers.
Sa lahat po ng mga doktor, may mga clinic, sa mga hospital, pwede kayong magpagawa sa amin ng scrub suit na customize. Pwede nyo palagyan ng label nyo. Pwede kayong magpalagay ng mga embroidery. Lapitan nyo po kami, message nyo po kami. Nakakasiguro kami, bibigay namin na yung best namin na quality.
Ano cellphone number, boss?
09195454569.
Follow niyo po kami sa Cyrus Fashion Collection. Gumagawa po kami ng mga scrub suit, love gown. May store po kami sa Alabang, sa mga tiga Muntinlupa. Ang number po ay 0926-471-6397.
Alright, so maraming maraming salamat sa inyo mga boss. Thank you so much and I really inspired with your story. Sa lahat ng mga may ospital, sa lahat ng mga may aesthetic clinic, sa lahat ng mga estudyante, ano pang inaantay ninyo? Kontakin nyo na ang Cyrus Fashion Collection. At kung gusto nyo naman, pwede nyo silang puntahan sa kanilang physical stores para makita nyo po physically kung gaano kaganda yung quality ng kanilang mga produkto at higit sa lahat, makatipid po kayo. So maraming maraming salamat sa inyo mga boss. Please do not forget to subscribe and click that notification bell para lagi kayong updated sa ating mga future videos. And also do not forget to follow us on Facebook, TikTok, Instagram, and available na rin po si Boss RDR sa Spotify. Muli, maraming maraming salamat and God bless po sa inyo lahat.